Shout out sa number 1 fans ko guys. Love you. Hello guys, welcome back to my YouTube channel guys. So ayan, nandito tayo sa San Fernando, Pampanga, ano? San Miguel. Ayan, si Coco Martin. Ganda ng ulap. Ayan, hindi ako nakapunta ng birthday ni Airpat. Ayan, ngayon ako bawi. Happy birthday. Ayan, no? 14. Ngayon, pero November 4. Tinanggalan ko lang ng 1 para at least may 4. <laughs>
Lumuwas nga pala ako ng San Fernando, Pampanga. Kaya lang naalala ko, 3 buwan na pala akong di nakakapag-change oil. Kaya ang ginawa ko, dumaan muna ako kay Mike bago ako tuluyang lumuwas sa San Fernando, Pampanga.
Bibiyahe ako eh.
Awan, wala problema. Apa kajay, banger.
Change oil lang ako.
Oh, dami.
<laughs>
Kaya ko.
Hindi naman marunong mag-Ilocano, pinipilit ko mag-Ilocano.
Apa na ma?
Ayun ah. Dami kasing nakapila sa'yo eh. Ha? Dito na. Dito na lang.
Ay, papasingit natin. Hindi na.
Ito ako Pampanga eh.
Ha?
Grabe ang itim na oh. Tingnan mo naman, 3 buwan. Isinabay ko na rin ang gear oil. Pagkatapos ko nga, hindi na ako nagdalawang isip at hindi na ako tumagal. Bumiyahe na kagad ako at dito ako dumaan sa E. Rodriguez. Sa dulo niyan, kakanan ako sa C3 at dire-diretso tayo guys.
So ayan, nandito na tayo sa C3 guys. So galing ako ng E. Rodriguez. Dire-diretso lang tayo. Caloocan, Monumento ang labas natin guys. Ayan guys, kumanan na ako dito ano, sa may 5th Street. So diretso lang ito, kakaliwa ulit tayo sa may, depende kung saan tayo, 10 or 11 or 8. Pwede naman, papunta tayo ng Circle. Alright guys. Dito na tayo sa 10 Avenue ano.
Dito na tayo kumaliwa kanina. So nakikita nyo na dyan yung LRT1 guys, sa dulo na ito guys. So kakanan tayo dyan and then siyempre yung ending nun sa circle ng Monumento. Alright. So ito na nga ang Monumento Circle. So ang dami na talaga SM. So itong kanan dito sa EDSA po yan guys. So dito tayo sa unang, pangalawa pala, pangalawang kanan. Yan yung MacArthur. MacArthur Highway na po tayo guys. So pag nandito ka na sa MacArthur Highway, hindi ka na maliligaw guys. Dire-diretso lang po ito hanggang doon sa Tabang, ano? At doon ka na liliko. Papunta ulit ng Malolos. Ayan, marami tayong dadaan ng bayan dito guys. Bayan ng Bulacan. Alright.
Time lapse muna tayo guys.
Ayan, nandito na tayo sa Balagtas guys, ano? McDonald's. So may McDonald's pa sila dito. Ayun yung arko ng Balagtas. Ayun yung pinaka-arko ng Balagtas guys, ano? So kung nakita nyo na yan, relo. Yan na yun guys. Alright. Ayan, marami pa rin ginagawang kalsada dito sa Bulacan, ano? Hindi pa totally perfect yung kalsada ng Bulacan guys, ano? So nandito na tayo sa ano? Malapit na tayo dito sa Malolos. So papasok na tayo ng Malolos guys. So exit na tayo ng ano, Guiguinto guys, ano? Guiguinto. Pasok na tayo ng Malolos guys. So ayun na yung arko ng Malolos.
Gobernador, yan ang aming lingkod.
So guys, nandito na tayo ngayon sa San Fernando, Pampanga, no? Nandito na tayo sa Campo Libas.
Ayan, ang tagal na ako di nakabalik dito, ano guys. So, nandito na ulit tayo sa Santo Domingo Village. So, gutom na ako. Tara. Yo, let's go. Sa munisipyo kami ngayon guys. Alright, let's go.
Pagdating na pagdating ko doon guys, kumain lang ako saglit at nagpunta kami ng munisipyo para magbayad kami ng amilyar. Pumarada na nga ako at saka kami nagpunta sa munisipyo at wala nga gaanong pila kaya saglit lang kami, saka kami bumalik at dumiretso kami sa Eternal Peace para dalawin si Papa. At dito na kami nagkwentuhan ng kapatid ko na si Rose at kumain kami ng mani na galing sa bayan na binili namin kanina. At habang nagkukwentuhan kami, naisipan ko mag-selfie dahil nga pala birthday ni Erpat noong November 4.
Sana may drone. Palipad ko drone dito.
Pero hindi ako nakapunta kaya ngayon November 14 na lang ako nagpunta.
Ganda ng ulap. Ayan, hindi ako nakapunta ng birthday ni Erpat. Kaya ngayon ako babawi. Happy birthday. Ayan, no. 14. Ngayon. Pero November 4. Tinanggalan ko lang ng 1 para at least may 4. <laughs>
Natapos na kami nagkwentuhan at nagselfie ng kapatid ko at saka kami bumalik sa Santo Domingo.
Ang ganda naman ng sikat ng araw. Ayan, palubog na si Aring Araw. Alright, let's go. Uwi na ako. Bye-bye. Bye-bye.
Ingat.
Inabot na nga ako gabi at saka ako umalis. Pabalik na ng Bulacan.
So alright guys, may nadaanan ako dito nagtitinda ng parol. Ang dami oh. Ang ganda ng design. Grabe, ang dami. Napadaan lang ako. Santa Maria. So, papasok na ako Santa Maria, no? Kaya nakita ko. Ayan guys. Welcome Santa Maria. Ayan, nandito na tayo guys sa Santa Maria. So malapit na tayo guys. Ano? Ayan, nandito na tayo sa San Jose del Monte guys, ano? So nalagpasan ko yung mall, yung bagong mall dito. So dito na tayo sa Grotto. Alright, nandito na tayo guys. Alright. Touchdown. Ingay na ng mga aso.